Lat ginagalaw sila kayo na, uy.
Ayun na, ayun na.
Nay!
Ayun na, ayun na. Pero dayo tayo, takutin natin yung mga bata dun sa one C. Hamunin natin.
Tapang ni Cobra.
Ay, hamunin natin si kuya dun.
Ayan na.
Ano?
Sige.
Pung, pung,
Hmm, ayan na.
Ug!
pung, pung!
Ug!
Nagsasabutan na.
Boom!
<coughs> Galaw!
Pagalawin mo pa. Uy, di natatakot si Papa.
Siyempre.
Buti hindi na ako kuryente dyan.
Kaya niya pisatin ni Mino.
Oh, ayan na. Huwag mo na nuhin doon. Ayan na, lalaban na yun sila, oh.
Galaw na, galaw na kasi. Boring eh, no?
Boring eh.
Yung kape ah.
Ayun na, nagsasakmalan na sila eh.
Ayan, ayan, ayan.
Buk, kala ko kagatin na.
Wala. Grabe si Dylan dito ko, te.
Hmm.
Daya.
Sapot pa nga lang, takot na ako eh.
Oo nga rin eh.
Diyan pa kaya. Gawa tayo dot, malaking kulungan dot.
Boom! Ina, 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 ina!
Ano pong?
Kin kala ko kinagat na.
Inong kakapal.
Ayan pa, oh. Ayan pa, oh.
Pal.
Tingin pa nga lang, takot na ako.
Oh.
Hmm.
Takot na ako.
Sapot pa nga lang, takot na ako eh.
Ako din.
Oo nga, hindi ko na makuha pag ano dito. Hawakan ko lang to.
Oh.
Ramdam na ay sulit ang sinisinta.
Oh, dayo tayo sa Wanchi oh.
Ayun na! Bugs!
Oh, kinagat yung pet.
Bugi!
Ayan na, ayan na.
Simula ng bata pa ako.
Di ba galaw-galawin mo?
Oh, nahulog!
Uy, lag.
Nahulog!
Pong!
Buk! Yan, nilagay mo.
Lutok-lutok.
Palagpagin mo pa. Ay, joke lang. Huwag ka sa akin. Sara mo na.
Sino pa ako?
Ayun na, maglalaban.
Di maglalaban. Takpan na. Takpahi.
<laughs> Kinakamay, hindi ka inuno.
Tara, kunin pa.